Kahit mo yung ano, yung hindi naman tayo, di ba? Parinig siya ng parinig na, oo, tayo na ito, anong hingin natin. Ako, putang ina, kuhanin na naman ito. Alam ko naman hindi mag-ano yan eh. Sasabihin niya, oo, anong pulutan natin, ito, hindi wala yan.
<clears throat> Hindi ko malimutan yan doon. Galing siyang Pampanga, mamamalengke. Pag ano ako, alam ko namang, eh, malinaw pa mata niya nun. Kita niya ako kasalubong ako.
Iniwas?
Umiwas sa isang pintong ganyan. Eh, birthday kasi niya. Hindi ko naman siya kakanta yun. Ay, ay ano, huwag mo kang tiyanit, bunutan mo ng ano, yung isang
Anong gagawin mo siyempre?
Hindi pa, sabi ni Soren, ano niya, masusubuan niya. Sayang niya pag hindi lang pinasubuan yan.
Parang gusto ko ulit magdinuguan.
Sa amin pare ang dinuguan doon, halos karne ang hindi. Bihira ang baboy, madalas baka. Kami baka eh. Si Joy, tsaka si Chris, baka.
Ang baka dito sa Maynila, buo.
Nung nando kami sa probinsya.
Ang baka sa Maynila, buo. Di iniihaw.
Nung nando kami sa probinsya. Kasi doon sa probinsya, doon sa lugar namin pare, mas mahal ang isda sa baboy at baka.
Kasi
Kaya doon, pag may dumating na magandang isda, yung mga tindera, hindi na mga tinetext doon, darating.
kasi malayo kayo sa ano, sa dagat.
Hindi naman, kaya lang, kasi merong dumarating na yung galing yung mga biyaherong galing Roxas, dadalhin na Aklan. Yung galing ng Antique, dadalhin na Aklan. Dadalhin ng, oo, ng Aklan. Marami nang dadala eh. Kaya lang, madami ng may gusto ng gano'n, ang daling maubos.
Tama na, oo.
Sabi ko nga sa'yo, dyan ako nakatikim ng ano, pare. <clears throat> Ano, mahal na araw. Doon kami nakatira nila Cory eh. Sabi ng pinsan ko, Rod, ano natin, tayo ang magpapakain sa mga Congres.
Nagkabe? Invite sa itlog lang.
Kasi may ano doon eh, misa, alam mo naman eh.
Oh, makakuha ka kayo ha.
Mahal na araw, di ba? May prosesyon. Eh kasi kami San Pedro.
Ano pala?
So, ano share mo? Sige, tignan ko kung ano mai-share ko.
Lagyan mo na yung
Ang sabi, madaling araw, alas 6. So, kasi alas 5 doon, madilim, madilim-dilim pa yun. Biyahe ko doon kala Cory. Sa pare ni Cory. Pagdating ko doon, sakto may dumadating na ano, bangka.
Oh, ang bango.
Yan. Pagdating ko doon, ako, eh, mga barkada yung barkada ko, kaya kumakaw yun. Kailangan ko ano, lahat kasi, ano eh, mga toro namin kami yung nagpapakain nila Juan Pastor.
Ay, rin kasi.
Ano, sabi niya. Nilabas sa akin, ganito kalalaki. Yung palad, di ba, yung palad ito. Ito, okay.
Yung,
Oo. Yung nakadapa yung dapa lang din pag lumangoy.
kung lumangoy siya gano'n, hindi pa gano'n.
Oo, dapa. Hmm. Sabi niya sa akin, "Long, meron dito.
Mahal yun.
Tignan mo, palad." Di, oh, magkano naman yan?